Ano nga ba ang nangyari sa isang daan katao sa isang kolonya na bigla na lang nawala?
May isang kolonya na nabuo noong fifteen eighty-seven na pinamumunuan ng tatlong katao. Kabilang na dito ay si John White. Si John White ay isang painter at cartographer at nagsilbing governor sa tinaguriang The Lost Colony. Isang araw ang kolonya ay humarap sa matinding gutom at kakulangan ng supplies. Kaya si John ay naglakbay ng tatlong taon upang maghanap ng pagkain at supplies na pwede gamitin sa kolonya. Ngunit pagbalik ni John sa kolonya ay walang ni isang katao ang natira. Bigla na lang nawala ang isang daan katao na parang bula. Kabilang na ang kanyang anak, asawa at apo. Hanggang ngayon ay walang makapagsasabi kung saan napunta ang mga tao. Ni isang bakas ng tao ay wala silang makita. Ang tanging natira na lamang ay ang nakaukit na word na Croatian or crow sa puno. Pinaniniwalaan ng iba ay namatay sila sa gutom. O pinatay ng mga Native Americans. Meron ding ibang nagsasabi na kinuha sila ng mga aliens. Ikaw sa tingin mo, ano kaya ang nangyari? Saan kaya napunta mga tao?